And guys, for today's video, ayan guys, tayo ay mamamalengke at mamimili tayo ng mga pasalubong. Chocolate kayo dyan! Ayan guys, yung aking pinamili. At ready tayo, magre-ready na po tayo. At tayo ay babalutin natin guys. Magpaparaffle tayo guys. Ayan, good luck sa mananalo. Char lang! Ayan, may grab shout out. Ayan po ang aking ano, sana hindi mag-exist yung aking mga dalahing mga pasalubong na konting pasalubong sa mga family. Di ba? Pasensya so pasensya na lang yung hindi maabutan dahil meron pa tayong limit para magdala ng mga pasalubong. Gustuhin ko man. And guys, for today's video, ayan guys, tayo ay mamamalengke at mamimili tayo ng mga pasalubong. Chocolate kayo dyan! Ayan guys, yung aking pinamili. At ready tayo, magre-ready na po tayo. At tayo ay babalutin natin guys. Magpaparaffle tayo guys. Ayan, good luck sa mananalo. Char lang! Ayan, may grab shout out. Ayan po ang aking ano, sana hindi mag-exist yung aking mga dalahing mga pasalubong na konting pasalubong sa mga family. Di ba? Pasensya so pasensya na lang yung hindi maabutan dahil meron pa tayong limit para magdala ng mga pasalubong. Gustuhin ko man.